Yun, saan? Buti walang gaano ano, pila. You know, eh, ito pinabili ni Ste eh. Hindi ko alam kung ano to eh. Ay, ano, tinutusok siya sa ano, yung mga halaman na gumagapang. Yan. Ito, eh dito, wala doon sa Dollarama, Dollarama namin eh. Meron pa tayong ano. Bu- mamaya buksan natin sa bahay ah. Sakto, di pa ako kumakain. Ano, mga katimat ito. Dito tayo ngayon sa, ano, sa Starbucks, may ano, meron tayong kukunin na drinks, tatlo. Bali, bumili si Ate Kyra. Eh, tayo na lang ang kukuha. Yan. Lakas ng hangin, grabe. Tsaka ano, malamig, kailangan nakadoble ka rito pagka lumabas ka. Eh, kunin natin yung ano. Tatlong drinks siya, tigil-tigil sa kami ni Este. Si Shakira, ako kay Este. Si Martin, di naman gana nag-drink siya eh. Yan, kunin natin. Let's go! Yung drinks for for uh, Kyra? Kyra. Three. Yan, ito. Yung order. Okay. Yun, tigi-tigi isa. Kuha tayo ng ano, ng uh, straw. Ito na may kukunin natin. Let's go. Yan. Tapos si Ate Kyra bumili ron sa ano, sa co-op bumili siya ng ano, onion na, onion spring ba yun? Onion leaves. Kasi nagluto si Stay ng ano, masarap na pagkain. Kaya ayan, mamaya pag-uwi natin, pakita ko sa inyo yung piniluto niya.
Yan, papakulo ako mga ka-team ng, ay hindi pala, ipe-pressure cooker ko yung tuwalya at saka yung isaw. Kasi, ay, bakit naniwala? Kasi, gusto ko magluto ng goto. Ano lang is, pili ka ng pressure cooker, tapos pili ka ng temperature. Ito yung temp, tapos ito yung time. Pag ganito, roughly twenty-five minutes ako na, ay thirty. Pinapalambot ko kasi para masarap yung tuwalya.
Natin, lubutan natin yung ano, yung pagluto. Ito yung sabaw niya. Ayun, pinagkuluan, no? Tuwalya yan, di ba?
Hmm.
Ayan. Hintay lang natin yung ano. Sabi mo sa luto.
Oh.
Masarap ba? Sarap. Ano? Bali ano siya, ah...
Hindi maalala ni Papa ko ano yan.
Uh, ano eh. <laughs> O yung ano yan eh, pangkulay yan eh, no? Sa atin makulay eh.
Oo. Hindi siya. Nakita ko nga yung nagluto sa...
Sabagay may ano naman kasi, oh, may aswete yun.
Hindi, nakita ko yung nagluto sa ano, sa YouTube.
Oo.
Yan lang nilagay niya kasuba, tapos nung kumulo na, nagdilaw. Sabi ko, bakit dito hindi nagdidilaw?
Oo, tingnan natin. Eh baka iba rito.
So ngayon, ang tinuro, para magkaroon ng kulay, lalagyan mo ng turmeric.
Bak- baka made in the Philippines yun.
Yung turmeric kasi hindi siya katulad ng curry na may lasa masyado.
Alam mo yung turmeric na yan. Baka turmeric yan ha.
Ang pakulay. Yan yung lagi ko ginagamit.
Tuwalya.
Pinagkuluan. Pinagbanduan, ginawa mo nilabang ko naman.
Ayaw nga pala. Hindi, tuwalya kasi. Ayun oh, kakain na tayo. Parang, parang napansin ko yung damit natin pareho. Pareho lagi sa video. <laughs> Yung lagi kasi lagi yung suot kasi komportable.
Oo.
Ako lagi yung suot ko nito. Kapag nakita sa video, parang replay. Kung naiiba lang yung pagkain namin.
Mamahalin ng t-shirt na yan.
Oo, yan.
Sa t-shirt.
Ah. <laughs> Napansin ko bigla eh. Parang ito yung suot natin nakaraan ah. Ayan ah. Marami kami ganito. Isang dosena kami yan eh.
Okay, anim lang ganyan mo. Huwag kang ano.
Hindi sa'yo.
Bench siya.
Isa. Isang dosena. <laughs> Ayan.
Ito apat.
Yan. Ayan. Ito yung pagkain.
Eh, hindi naman tayo lagi.
Pakita natin pagkain, no? Sarap. Kumpleto, oh. Wow. Ayan, oh. Mm. Tapos meron tayong tokwa, syempre. Tsaka yun, no? Sausawan.
Na-video yung sabi ni Kairang, wow!
Ayan, oh.
Nasa reels ko.
Oh.
<laughs> Diba hindi siya ganun kadilaw kung hindi pa natin nilagyan ng ano, turmeric.
Eh, mausok, oh. Mm-mm. Iba kasi yung siguro sa sahog sa ano, Pinas, no?
Ang ganda yung ano nila.
Yan, okay, kain na.
Pag may time din.
So yun, oh, mga katim, oh. Bali, ano, pa, ano, mag-uumpisa na tayo sa, ano, sa Coke. Kaya lang, ito yung panahon. Kanina, wala naman to. Ayan. Nag-i-snow na naman siya. Para kaya lang snow niya, ano, yung uh, basa. Ano. Ulan yata to kaya lang malamig kasi kanina eh. Kaya ayan. Patay tayo dyan. Ayun oh, ito, ito. Ay, ang lamig. Paglabas ko eh. <laughs> Nag-ano na tayo. Pupunta muna tayo ng ano, ng uh, Shoppers. Tapos diretso na tayo dun sa ano natin. Sa unang store natin sa ano, sa Coke. Tanghali ako pag ganitong araw, tanghali ako eh. Kasi yung, yung unang delivery niya ano, eleven o'clock. Kaya let's go muna tayo dun sa ano, Shoppers, tapos diretso na tayo dun sa unang ano natin, store. Let's go.
Madaan ko lang to, okay na. Tapos diretso na ako sa ano, first store. Yan. Dadaanan natin tong ano, yung uh, dideli, pinapadeliver ni Shakira. Tayo sa Shoppers. Shoppers Mart. Tingnan natin ito. Ah. Yun oh, masyadong ano, madilim sa daan. <laughs> Kasi ano siya, yung ulan niya kasi may pagka-snow eh. Yan oh. Kaya kailangan dahan-dahan lang ang pagka, pag-drive. Tapos yung wiper kailangan mabilis kasi <laughs> di makita, tapos yung tilamsik ng mga nasa harap ng sasakyan eh. Oh. Yan, bali meron tayo sixteen minutes para makarating tayo doon sa ano, sa first store. Dito ang daan ko lagi sa ano, ano to, Stone ito eh, pa southwest. Southwest area. Yan, hindi makita yung ano, kasunod. Ano, bibigay natin tong ano, yung uh, arroz caldo tsaka yung binake ni Ste na ano, vanilla. Vanilla flavor. Yan. Sarap yan. Yan. Humingi si ano kasi. Nakita ni Mika sa post. Yun, humingi. Eh, sakto dito naman ang area ko. Nagpabili na rin siya ron. Kasi yung, yung walang mabili sa amin ang pinabibili niya sa Dollarama eh. Okay, ka na. Sa tayo. Pwede tayo gabihin. Ayun o, mga katimo, on the way na tayo doon sa ano. Bali northeast area na to. Ito yung Marlboro, Marlboro Mall. Kaya, ang traffic no sa ano, traffic na ngayon sa Deerfoot. Ewan ko bakit traffic. Dito, dito na tayo dadaan mamaya sa ano. Pagdaan natin dito kila Denden. Dito na tayo dadaan kila sa ano, Stony na tayo. Grabe ang Deerfoot ngayon. Eh, baha dun eh. Eh, kaya ano, forty-five minutes na nga yung ano nyo. Parang driving niya plus forty-five minutes na siya. Matindi na. Kaya okay na rin makaiwas tayo sa traffic.
Yan, magliliko na tayo dito sa fifty-ninth Street. Ito yung mga area pinupuntahan natin eh. Nung ano na, nung dito kami nakatira sa Southeast. Yun, yun mahirap yung ganun, no? Hindi mo makita. Blind spot na sinasabi. Yan ang mahirap. Pagliko mo, may, may mabilis palang parating. Yun ang mahirap eh. Pa may mga snow-snow po. Natunaw na rin siya kasi tubig na ngayon eh. Naging tubig na yung ulan eh. Pero sabi nila meron pa raw, may severe pa raw eh. Baka mamaya yata yun. Nandito na tayo sa ano, sa area. Yan, tawagan na natin sila. Pala yung ano, yung problema nung kay Denden, no? Yung pala, may butas pala ron. Kaya pagka yung dito, natutunaw yung yelo dyan. Yan dapat nilang takpan. Tumutulo na yun. Lagyan nila ng ano yun, parang yung silver. Yan. Katok na tayo. Bukas na kaya? Bukas na? Dinaan lang natin. Ay, trabaho, akala nila trabaho mo, nurse.
Ooh. Ako, nurse? Bakit?
<laughs> Sabi, eh, tinan mo, oh.
Mukha ba akong nurse? Naku, takot ako sa dugo.
Pakinan mo yung ano na, yan, oh.
Ooh, goto!
Yan.
And... Ano ba to?
Yung uh, vanilla flavor, caramel bar.
Caramel bar.
Sarap niyan, lalo yung malutong na yun.
Ooh. Siyempre, magpo-pork chop ako, sakto lang.
Oo, oh, may itlog na. Ang layo, ah.
Oh, hindi na tayo magsuso.
<laughs> Ay, hindi, may itlog na pala yun, eh, oh. Ilaga mo na lang yan.
Hindi na, akin lang yun.
Para tigit-tigisa kayo.
Hindi, akin yan. Kami lang ni Denden kakain yan eh. Ay, si Christoph, di ko alam, depende pa.
Wala, konti lang naluto, eh. Eh, nagtira lang din ako ng kinain ko kanina, eh.
Yan lang ang dinner ko. Tsaka yung eh, pork chop.
Ayan. Wow, social. Ito, meron namang kapalit. Ito yung niluto mo kahapon, yung, nagkwent, yung tinanong mo.
Yeah.
Yung, ito.
Tatlong isda kasi yun eh.
Ito naman yung kakainin natin mamaya doon sa ano, sa bahay.
Ano lang, palitan lang tayo mga kabayan.
Oo. Ayan, palitan lang. Tsaka dito, puro painit lang dito. <laughs>
Yeah, pag nag-load namin dun sa ukayan.
Yun o. Social. Hinintay, kasi, hindi ang ano eh.
Ukay ako.
Yung huli kong merch, ang dami, ang daming order.
For the ukay tuloy ako doon.
Ayan o.
Sabi ko, tagal ni kuya, napapadami ang ukay ko.
<laughs> Magkano bili mo?
Lahat-lahat. May ma- kuya, yung yellow tag nila, fifty percent off.
Ayan o. Oh, ganun, ganun ngayon yun.
Kaya ang saya-saya doon.
Yun yung maganda sa value, ano, meron siyang, may tag siya na fifty percent off, yun ang titignan mo. Dati hindi namin alam yun eh.
Tas, tsaka magaganda, eh, magaganda pa yung damit.
Ayan. Mm. Yun, no. Yan, meron tayong ano rin, kakapalit ng dala natin. Okay. Tauwi na rin tayo kasi nga, ano. Yan.
Yung ulan dito, kakaiba hail.
Hmm. Ang ulan, baka may ulan, may snow pa raw eh.
Masakit sa
Sabi nila.
Oo nga.
Bisa kasi wala sa forecast yun, yung ano yung panahon. Kaya ganun, okay? Isa tayo, lakad na tayo. Let's go.
Yan. Kumusta mo na yung mga amiga mo? Yung mga best friend mo dyan, no? Sa subscribe naman sila.
Ay, sa Pinas. Sa Pinas, ma- sabi nila napakainit.
Oh.
Dito masakit din sa ulo yung lamig.
Mm. Yun nga, yun nga, yung, yung kinumpara nila, negative dito, positive, positive doon.
Hindi masaya rin. Akala nila, akala nila sa Pinas masarap din yung malamig.
<laughs> Oh.
Ay, hindi din po.
Oh, hindi. Oo.
<laughs> Ang sakit-sakit. Ito mga, ay, ito, nagagamot ako kasi masama pakiramdam ko.
Mm. Kasi yung dito minsan ano, uh, malamig, minsan mainit.
Sa isang araw, mainit tsaka malamig kaya masakit sa ulo.
Yan. Okay. Oh, yan. Sige.
Hindi po ako nurse.
Oh.
<laughs> Takot po ako sa dugo.
<laughs> Pagkamalan eh. Okay.
Saan ka nakapag-park, kuya?
Sige. Diyan lang sakto.
Sa harap.
Mm-hmm.
Pagupit ka?
Oh, you know. Ito pinabili ni Este eh. Hindi ko alam kung ano to eh. Ay, ano, tinutusok siya sa ano, yung mga halaman na gumagapang. Yan. Ito, eh dito, wala doon sa Dollarama, Dollarama namin eh. Meron pa tayong ano. Bu- mamaya buksan natin sa bahay ah. Sakto, di pa ako kumakain. Ayun ang mga katimot ito. Pa, ano, malapit na tayo sa bahay. Um, ano, uwi rin tayo agad kasi mahirap na yung ano, yung panahon, no. Ano siya, eh, mahirap pag inabutan tayo ng ano, tawag dito. Baha, baha sa daan. <laughs> Bahain dito pag ganyan eh. Eh, mahirap yung ano. Tapos bandang huli, mag-hail pa yan. Kaya kailangan, ano, unahan natin. Yan ang mahirap dito eh. O, ta, nakauwi na nga tayo. Mas malakas pala rito sa amin. Oh, ang, ang lakas ng ano niya, snow. Sa northeast area, ano, may tubig-tubig pa eh. Kaya okay pa siya eh. Dito nag, nag-snow na siya. Pero tunaw naman siya. Yan, flourish ang tawag niya, sabi ni Ste. Flourish. Kasi tunaw siya eh. Yan, okay. Check natin yung ano, yung dala nating ano, pagkain. Kung ano yun. O, ta, nakauwi na tayo. May, may cooking session dito eh.
Kinakate mo eh.
Tapos, dito sa kabilang side dito, merong, yan ah.
May, may eating session.
May eating session pala. Ayan, may dito sa dito, may ito, doon naman nagluluto si Martin. Yan. Ito yung ano. Uy, laki ng ano ah, ng ano ng snow ah. Oh, laki ng patak-patak. Ayan oh, lakas oh. Diba? Hmm, grabe. Balik-balik talaga siya. Yan ang Calgary, di ba? Pero sakto lang lamig niya. Yan. Kauwi lang natin. Maka, may food session dito. Kain muna tayo. Yun, okay. Let's eat.
Tapos ihahalo po sa sauce.
Yun oh. Kain na na.
Paano na yung kanin mo?
Kaya oh. Kain tayo. Si Martin may sariling food. Ano yan? Chicken breast. Sayang ano. Kanin natin. Tapos meron tayo dito ano, yung niluto ko. Pwede na yan. Tulo-tulo na yan.
Let's eat. Ito pala yung binigay sa akin nung ano, nung uh,
Tayo, uniform ulit yan.
ayan o, Marvin. Galing sa ano to, galing sa Coke. Meron siyang sombrero. Southern Alberta. Social. twenty twenty-three. Ba, luma na to. <laughs> Last year pa to ah. Mo, mo, ano, M U of year. Ba, okay ah.
Pinarati mo ko kami.
Southern Alberta. Tapos meron tayo ritong, oh, Martin, no? Oh, may bago na naman si Martin. Ay, meron ano, este, oh. Oh. Buksan mo yung Martin, tingnan natin kung anong sukat niyan. Si-check ni Martin kung anong sukat nito. Mas meron dito ano, uncap your.
Ay, nandun na yung ano mo.
Ayan, pakita, pakita Martin. Oh, ay, ang ganda, oh. Meron naman si Martin, oh.
Akin yan.
<laughs> Tingnan nga, tingnan yung tatak. Nakalagay.
Ayun.
Ah, South, Southern Alberta. Hindi siya Coke, Southern Alberta. Ba, oh, at least nakalagay. Ganda rin, di ba? Ito, tingnan mo. Ano to? Buksan mo nga. Ano laman yan? Kaya yan. May nakabox, may nakabox eh, oh. Social. Oh, meron na bago. Tingnan mo nga, tingnan mo nga, tingnan mo nga. Ay, ito may Coke na. Ay, ito maganda. Yan ang maganda. Ayan, okay, mama naman to.
Tumingin si Papa si Martin.
Oh. Hindi, bagay kay Martin isa eh. Ito kay mama, oh.
Paano naman si Myra?
Eh, wala. Eh, meron, hindi naman, hindi naman siya nagaganyan eh.
Walang color pink.
Tingnan nga. Pakita muna. Ang ganda. Yung ano niya, tatak. Meron pala, oh. Oh. From Coke with love. Ganda. <laughs> Aray. <laughs> Aray, aray, aray.
Wag, wag mo po i-cut yan, ah. Wag mo po i-edit, ah.
Aray. Ang sakit, ang sakit.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.